Tiniyak ng PhilHealth na intact pa rin ang database ng lahat ng kanilang members sa buong bansa.
Sa kabila yan ng mga pag-leak umano ng data na nakuha ng hacker group na Medusa sa kanilang website. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Ito ang isa sa web pages ng website na OSINT o Open Source Intelligence Corp. May tag na trending ang article na may titulong PhilHealth, Philippine Health Insurance Data Leak Announcement. May video sa webpage kung saan makikita ang mga litrato, mga ID at ilang impormasyon tungkol sa ilang individual. Meron din mga dokumento at mga file sa video. Ayon sa OSINT Corp, galing ang mga material sa hacker group na Medusa. Kinumpirma ito ng opisyal ng Department of Information and Communications Technology.
There are thousands, hundreds of thousands of files that our reports, including some of our volunteer agents na nasa mga hacking groups, no, na meron ng advanced copy ng data na yan. Karamihan talaga rito office files. Mga memo, like I said, payroll, no? Ang majority talagang tinamaan ay mga empleyado ng PhilHealth.
Sabi pa ng DICT, step by step ang pag-atake ng hackers. Una, ang panghahack. Pangalawa, ang pagli-leak ng data sa dark web at posibleng meron pang susunod na pag-atake na baka humantong sa pangingikil. Sa kabila niyan, sinegundahan ng DICT ang naunang pahayag ng PhilHealth na intact ang database ng lahat ng PhilHealth members sa buong bansa. Pero nanawagan naman ang state health insurer sa mga miyembro nito na baguhin ang kanilang password. Sa bagong statement ng PhilHealth, pinaninindigan nilang hindi inatake ang kanilang server na naglalaman ng mga pribadong impormasyon. Tanging ang workstations lang daw ng mga PhilHealth employee ang naapektuhan at inaalam na nila ang lawak ng mga impormasyong na-hack. Tingin naman ng IT expert na si Art Samaniego Jr., hindi pa rin pwedeng isantabi ang posibilidad na may nakompromisong ibang datos ang Medusa.
May mga data talaga ng members ang pwedeng ma-expose. Kung titignan mo yung video nila na ginawa, ang napaka-sophisticated ng grupo na to eh. Meron silang video na ginawa. Ito yung ginagawa nila sa mga biktima nila para ma-pressure.
Naagapan daw sana ang cyber attack kung naaksyonan lang agad ng PhilHealth ang nag-expire nilang antivirus subscription 4 na buwan bago ang pag-atake. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.